So guys, naka-on ko na nga ang mga bata at nakapagluto na si Mami na
Feeding everyone.
I can eat by myself.
we're eating sinigang na baboy. Sinigang na buto-buto. Ayan yung binili natin sa market last time. That's their favorite. Filipino kids born in Belgium, loving Filipino food. Of course. Pure blood, dalawan to kahit hindi nagtatagalog. <laughs> Why you girls don't speak Filipino?
Because we were born in Belgium, yeah?
Yo, what language do you speak?
Netherlands and English.
Netherlands and English.
A little bit of
And you? What language?
Spanish,
Spanish! Okay.
English, Netherlands.
Yeah, Spanish, okay.
Can you speak in Spanish?
What Spanish word can you speak?
Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Oh, uno, dos, tres, cuatro, cinco. And what else? How do you say thank you in Spanish?
Gracias.
<laughs> Gracias.
It's too.
Hoy.
You have to make it loud.
And how do you say I am Ayla in Spanish?
Hola, soy Dora.
Ay! <laughs> Ayun, doon siya natuto ng Spanish.
<laughs> Naging Dora pa.
<laughs> Hola, soy Dora. <laughs> Hola, soy Ayla, not Dora. <laughs> Ay, sus.
Okay na sana eh.
<laughs> And Missy, Netherlands.
<laughs>
I am...
Ik ben Macy.
Japanese. You know Japanese also?
Do you speak Japanese?
Nihongo.
A little bit.
Yeah.
Say it.
Say it. Ay.
Not in the mood.
<laughs> Not in the mode.
I'm tired.
Shushi, ano, how do you say please in Japanese?
I don't know, kudasai.
Kudasai. Kudasai. How do you say please in Japanese?
Okay.
<laughs> Kudasai also.
And
No. Alright, so yan ang mga I don't know.
We don't know. <laughs>
So mamaya pag-usapan natin about invitation dito sa Belgium. Kasi nga, nakaka-receive sila ng invitation, birthday invitation. So mamaya pag-uusapan natin kung ano ba yung mga dapat gawin pag na-invite ka dito sa Belgium at yung mga bagay-bagay about that.
You have to do like this. You put the thing. So you do like that all.
Pagbisita, pag na-invite ka, yan ang mga pag-uusapan natin mamaya.
Yeah.
Alright guys, see you later.
So the
Kakain muna kami. Alright guys, we're back.
Okay.
Wait, Ate Macy. Oh.
Oh.
And don't forget to like and subscribe on my videos. Don't forget to cat.
Oh my God.
<laughs> Alright, so pag-uusapan nga natin about the invitation. So any kinds of
Wow! <laughs> Wow!
invitation. So, example, birthday invitation. So, may dalawa akong anak na kids.
Boo, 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 boo.
So, pag ang birthday invitation ay for Ayla only, hindi pwedeng sumama si Ate Macy.
What? What? Huh? What invitation for my sister?
So, even it's a children's party, pag ang nakasulat sa invitation ay isa lang dun sa anak mo, isa lang talaga ang pwedeng pumunta.
Uh-huh.
Yeah, Ate Macy, if someone invites you on a birthday and Ayla is not on the invitation, Ayla can come, huh?
Huh? Yeah.
Yeah.
And I'm good with that.
Eh.
No disturbance.
<laughs> So, dito talaga ay inaano,
Daddy, don't say that.
No, not the rabies child.
Yeah, but it's only example. That's the only example. So, what I'm saying is dito ay nire-respeto ang power ng invitation.
Rabies child.
Hindi katulad sa Pilipinas. Pag in-invite mo isa sa anak, automatic, buong pamilya na ang invited. Or pumupunta na yung buong pamilya without asking kung pwede ba silang pumunta. So, yung nagpapa-party, mahihiya na lang na okay, sige, pasok na kayo, kain na kayo dyan. Yun na lang ang nangyayari. Dito, hindi ganon. Once na ang na-invite lang ay isa sa kanila, isa lang talaga sa kanila ang pupunta. So, ang mangyayari niyan, ihahatid namin yung isa sa kanila kung sino may na-invite dun sa venue. Tapos, iiwanan na namin sila doon and then babalikan na lang namin sila pagkatapos ng party. Example, another example sa kasal. Ang kasal dito may tatlong step. So, cocktails and ceremony, tas dinner, and then yung party. So, dun sa tatlo na yon, pwedeng sa isa ka lang invited.
You're getting party, rabies child.
Hindi dun sa tatlo. Pwede din dun sa tatlo o pwedeng dun sa dalawa lang. Example, if you're only invited for cocktails and ceremony, dun ka lang pwedeng umattend. So, ibig sabihin, bago yung ceremony, may cocktails, makikipag-drinks ka. Pagkatapos ng ceremony, uuwi ka na. Tapos, yung second step is invited ka lang sa ceremony and dinner. So, hindi ka pwedeng pumunta dun sa cocktail. Doon ka lang sa ceremony and dinner invited. After party, dun sa big party, hindi ka na din invited. So, kailangan mo na din umuwi. And most of the time, ang madaming taong pumupunta is yung party na. So hindi sila invited sa cocktail, hindi sila invited sa dinner. Most of the time, karamihan sa mga tao sa kasal, dun sa party na invited. So yun yung mga disco, drinks, yan. Pero hindi sila invited sa ceremony and sa dinner. So, yun yung mga power ng invitation dito na talagang nire-respeto.
What?
Which
So, about naman sa yung bigla kang pupunta sa bahay ng may bahay, that's actually considered as rude.
Make you say, and I'm popping you
Don't have yet.
Kahit sabihin mong bibisita ka lang, ang pagbisita dito ng walang paalam ay rudeness.
some do. I am
Tulad dyan sa Pilipinas, anytime pupunta ka sa kalapit bahay mo or sa kapamilya mo, okay lang, automatic, a-acceptin ka, tatanggapin ka as bisita.
Every time I'm on it,
Dito, pag hindi ka nagsabi o hindi ka nagpaalam at bigla ka na lang pumunta, may mga chance na hindi ka nila tatanggapin. Haharapin ka nila sa pinto, pero hindi ka nila papapasukin sa loob ng bahay because you're not actually invited. So, kung gusto mong pumunta sa mga kaibigan mo or sa mga kalapit-bahay mo, you actually need to ask permission. Kung hindi, hindi ka papapasukin sa loob ng bahay. Ano ba yung background ko? <laughs> Humatsyong pa si Butingting! <laughs> Ayak! Ano ba yan? Talaga naman. Uy! Ang ganda-ganda ng pagbibideo ko, biglang may humatching. Ah, okay. So, yun nga sinasabi ko, dito sa Belgium, hindi basta-basta pwedeng bumisita sa ibang bahay nang walang paalam. So, example, pupunta ako sa bahay ng kaibigan kong Belgian.
Sounds like a fun idea.
Ahead pa lang magsasabi na ako sa kanya, let's say, Monday ngayon,
Let's do it.
Daddy, close.
tapos gusto kong bumisita sa Wednesday, sasabihin ko sa kanya, can I visit you on Wednesday, it's been a long while, gusto kong makipagkwentuhan.
You fall down. Can you give me one?
So, pati siya, pwede niyang i-arrange yung day na yon na para may time siyang i-accommodate ako. So, kaya hindi ka basta-basta pwedeng pumunta dito sa bahay ng mga bahay kasi lahat ng tao dito ay busy. Most of the mga tao dito ay nagtatrabaho o may ginagawa.
Oh my god. Oh, box, no.
Kaya hindi tama na basta-basta kang bibisita nang walang pasabi.
<laughs> Yatta, no.
Actually, gusto ko nga yung culture na yun kasi yung pagbisita ng walang pasabi is actually invading your privacy. Example, may plano ka that day or may gusto kang gawin or if you really, yung day na yun, that's the only day na gusto mong i-spend with your family. Tapos, biglang may dadating na bisita na hindi naman nakaplano. So, di ba? Sa atin, nakakahiya na tanggihan yung bisita na yon. Or syempre, pag nandyan na, nandyan na, di ba? Dito hindi talaga. Pag hindi ka nagpasabi, hindi ka papapasukin na loob ng bahay. So, ang ganda yung culture na yon. So, na-arrange mo yung schedule mo, hindi na-invade yung privacy mo.
Okay.
Hindi sila basta-basta dadating ng anong itsura mo. That's actually nice. Respeto na lang ng privacy. So, isa yun sa culture na nagustuhan ko dito. Na nire-respeto talaga nila ang privacy ng isa't isa. Hindi sila basta-basta pumupunta nang walang pasabi. And also, binibigyan kayo ng opportunity na makapag-arrange because it's not because, hindi lang sa may invade yung privacy, yung culture na yun, mabibigyan tayo ng opportunity para mabigyan natin ng time yung bibisita sa atin na i-accommodate sila ng maayos.
Girl, why did you not move? Oh, yeah, Magyata.
I mean, kung in-arrange nyo ng tama yan, makakapamili kayo, makakabili kayo ng mga drinks, makakapag-enjoy kayo, hindi yung bigla-biglaan na lang. So again, this is CirDiz Family with Ate Macy, Ayla Pupi, si Mami tulog pa. So guys, hope you like this video. Please hit that likes and subscribe to our YouTube channel to support us again.
I wanna say this.
Oh, sorry, sorry. You say it.
Don't forget to like and subscribe on my videos, but not
Not daddy. So this is CirDiz Family. Salamat po sa pagpanood. Sana nagustuhan niyo po yung information na naibigay ko.
only the Circus Family.
See you guys next video. Morning, Mami. Kape na kami.
Morning.
<laughs> Yeah. Morning, Willow. Hey. Bukas. So, bukas na nga ang pinto namin kasi it's officially springtime.
Pasukin mo na si Willow dito.
So, hindi, malinis si Willow.
Madumi ba si Willow? Tapos
Mami, so you want, you can come inside.
makulit. Pag nangulit ko sila.
So, sa wakas, fresh air.
Hindi pa siya pupunta, Daddy, hindi pa sinabi eh.
<laughs> Fresh air na kasi nabubuksan na namin yung pinto from the morning.
Hindi pa siya pupunta.